Ang ganda ng kagubatan dito sa Amazon, mga kalabyog. Oh, sumpay ni sa laing video, oh. May mga nakatira na pala dito, oh. Tingnan mo yun, oh. May ano yan, taniman ng gulay. Ah, mura mig ni uli sa ano eh, Pilipinas. Parang Pilipinas na to dito, mga kalabyog, oh. Oh, baka makita tayo dito ng unggoy. Oh, ang ganda na pala dito sa Amazon, oh. Maraming mga bahay na nakatira, mga kalabyog. Oh. May mga bahay na. Kaya yung mga wild dito, takot na sa mga tao kasi oh, tinitirhan ng mga tao yung ano, kagubatan. Ano? Tingnan mo, mga kalabyog, may ano pa dito, taniman ng mais. Yan. May taniman ng mais diyan, oh. Oh. Di ba kita nyo? Parang umuwi lang kami sa probinsya. <laughs> Oh. Pero sumasakay kami ng barko. Oh, nakakatakot ng tubig, mga kalabyog, parang may anaconda. Oh, parang may palayan nata yan. Palayan nata yun, kalabyog, oh. Oh, tingnan niyo yung mga bahay nila. Parang nasa Pilipinas lang, mga kalabyog. Oh. Ah, grabe, oy. Oh. Kita nyo, mga kalabyog. Pero hindi pa talaga, maganda pa talaga yung ano nila dito, kagubatan kasi, oh. Oh, tingnan mo kagubatan nila, mga kalabyog, napakaganda. Oh, hindi talaga nila pinutol yung mga kahoy. Oh, doon ano, may mga lubi, mga niyog. Oh, may naka ano pa dito, oh. Nakakural pa, ano kayang ano diyan? Bakit kaya kinural diyan? Oh, yan, mga kalabyog, oh. Nakakatakot tingnan lang yung tubig, parang may ahas. Oh, kita nyo, mga kalabyog? Ah, wara god, basta labyog lang yapon ta pirmi. Bunal, ah, padong na miliko, mga kalabyog, bunal.